Hi guys, nandito na ako guys, galing sa N C C C at Lots. Nagkumpra ako ng konti, nagbili ng gamot. I-haul ko sa inyo yung nabili ko konti na sa Lots guys. Hindi ko na pakita sa video doon kanina. Ayan guys, bumili ako ng additional na lighter. Kita ko itong lalagyan guys <laughs> kasi wala akong lagayan ng lighter. Ito, cotton buds, styling gel. Walang sachet kasi guys. Ito na lang binili ko. Crayons. Tatlong crayons lang muna kasi mahina naman. Tatlong gel. Mga, mga hairpins guys, kailangan ito kasi mag, mag-graduation na. Gagamit sila nito. At ito, rubber band na pang baby. thirty pesos, may, may lagayan na ito. Binta ko ito ng thirty-five guys. At dalawa yung binili ko. Kulay blue ang isa. Ayan. At bumili ako ulit ng clay. Tatlong clay lang. Ayan. Binta ko thirty. thirty pesos. Ano pa ba ito? Oh, mga lip tint guys. Tag nine pesos. Binta ko ng fifteen. Lip tint. Ayan. Bumili ako ng lima. Limang piraso. Ito pa, bumili ako ng salamin. Ayan guys. Dalawa lang muna. Ang benta ko ay, yan ang capital guys. Benta ko ito ng thirty-five. At saka mga pork cubes, beef cubes, champion, at saka mga bihon guys. Sa N C C kasi mahal ang bihon nila. twenty-four, yung ganito. Sa Lots kay nineteen pesos and eighty cents lang. Oh, mas mura. twenty-five ang benta ko. At ito sa dalawang box itong sa N C C C guys. Hindi, hindi ko na lang i-haul yung sa N C C C guys kasi na video ko naman yun kanina. Thank you for watching guys. Bye. Thank you for watching.